Oy tol, nabasa nyo ba yung comment sa kanta nating Sino Ba Sila?
Hindi pa eh. Bakit anong comment nila doon? J one, nabasa mo ba?
Oo, pangit daw ng kanta natin. RANZKEE, pakitaan niya natin ng isang malupit na bagsakan yan.
K L one, Crazy Freak, sasama ba kayo?
Sige ba?
Yeah! Soundskills Republic, Crazy Flick, RANZKEE, Don Crazy, J one, N K L one, Baon ng bumangga! Ha!
Baon ang bumaga sa aming tamaka, pundasyon magigiba kapag ako ang tumirada. Magabagsik sa microphone, maririnig nyo aking himig. Mundo nyo'y mayayanig dahil sa mga demonyo ko na makatinig. Walang awas sa pagpaslang mga republic ay may barang. Kung sino ang umadlang wasak sa akin inyong harang. Di mapapigilan ng mga bawat bala-bala babala sa mga bobo at tanga. Tanong ko lang, kakayanin ba? Wala pa nga kayong nararating, agad kayong bumabangga sa mga solida ng mga makata ngayon ay tinitingala. Dito sa baluarte ng pabahay, sound skill ay ginagala. Mga pasasalarangan, dapat lang kayo tapakan. Tatapakan ko, Crazy Flick, mabababangis to. G pamilya baon kayo dahil sa mga liriko ko.
Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ng larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ng larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Tama na nga yan, ako naman, tapos na kayo. Ito na ako, mangangamusta lang ako dahil sa pagkakabuo ng bawat salitang lumalabas sa aming bibig. Dapat nyo kaming galangin at lumod sa may sahig. Hindi kasi kayo nararapat kung malaban sa Republic. Kilala ninyo ang sound skill at kayo ay manahimik. Umangkas-angkas na lang kayo kung meron paglalagyan, kasi natatawa na lang ako sa mga katangahan na pinairal nyo. Talagang ang bobo nyong lahat. Kung meron ikatatlo, malamang kayo ang pinakaapat na hindi umaangat sa mga nauna kong kalaban. Na pag-iwanan ba sadyang mahirap kaming kalaban. Ang hindi nila tanggap na ako ang malupit, kaya wala nang imposible kung kayo'y mailigpit. Dahil isa-isa ang mga batang pinagulong ko. Sino ba sila? G pamilya puro bobo. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ng larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ng larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila.
Kamusta na ang mga ulupong na nagsipaglakihan ang mga ulo, kaya ngayon aming papatulan. Mga makata na hindi marunong kumilala, hindi nyo pa ako kilala, Don Crazy nga pala. Ang lakas pa ng loob mag-comment sa aming kanta. Bakit sino ba kayo? Bakit kami ang binangga? Ang dami naman ng grupo, bakit kami ang napili? Papatulan namin kayo at hindi ako titigil. Alam kong sabik kayo sa kasikatan at papuri, dudurugin namin kayo at kami ang maghahari. Sa larangan ng bagsakan, sound skill ang mangunguna. Kilala na kami mula Cavite hanggang Laguna. Ang kaisipan lumawak dahil sa mga tanga. G pamilya di marunong tumugma kahit isa. Pakinggan ang huli kong sasabihin, di pa to ubos. Lahat ng G pamilya di pa tayo nagtatapos.
Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila.
Ito na naman nagbabalik, kami na naman ang uhusga. Sa mga bobo ng gagaya, letra na hindi makaya. Sa pula mga bobo na mahilig magtaka, mga inutil sa laro, kailangan madapa. Sasabayan ng mga salita, tira mapantugma, giwang pangkat ng soundskill, tunog mapandigma. Matagal nagpahinga at ngayon ibubuga. Sa bibig ang mga letra sa tanga idudura. Kaya wag na magyabang, sa amin pa nangusga. G pamilya, soundskill po ito tanga. Kaya marami na pinagdaanan at napataob. Kaya wag nang bumilang sa mga naglalakas loob. Baon kayo sa mga tira ng aming mga letra. Umatras ng takot kaysa sa amin pa tumira. Lahat ng mga bobo sa amin di nakaisa mapapabilang. G pamilya sa mga tanga.
Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila.
Ngayon magbabalik, soundskill na mabagsik. Kami ang sinagabal ng mga puta na lintik. Grupo ko'y nananahimik, bakit meron naghamon? Gusto niya talaga maranasan kung paano mabaon. Pwes makinig ka sa aking mga letra, mapangwasak na mga letra sa lugar nyo ay tatama. Parang dilubyo kayo sa akin na matitibay yung pader. Malalaman nyo ngayon kung sinong hinamon nyo na rapper. Republic ng pabahay, may kakaibang taglay. Bawat isa'y nag-uugnay, handa nang umalalay. Tutulungan sa bawat isa, lahat kami ay nakahanay. Sige, baon ng bumangga para malaman nyo ng tunay. Ang katulad yung makata ay hindi sapat sa amin. Huwag kayong mag-iisip na kami pa ay kalabanin. Ako si Kelwan, simpleng makata na tahimik. Pero kapag ako'y sumalang sa paa ko kayo halik.
Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila. Sino ba sila? Ha? Sino ba sila?
G pamilya na lakas loob na bumangga, tinapakan ang larangan para lang umapila.
Hindi kasi napapansin kaya ngayon baon sila.